Yan, so ayun guys, pupunta po tayo doon sa ano, bilihan po ng mga materyales. Ayan guys, 3,490. I-deliver na lang mamaya at doon na lang po namin hantayin. Hi guys, naglalaban na po siya.
Ate man.
Yan, so ayun guys, pupunta po tayo doon sa ano, bilihan po ng mga materyales kasi kailangan para doon sa ano, paggawa ng seed house. At ayun si Papa guys. Oh. Papa, unya pa.
Sige na, balik mo.
Kain pa? Ha?
Isukol ka na kaya?
Ay, Manay Ki.
Kung gagamiton?
Pa?
Isukol niya kung pirang gagamiton.
Ah, duman sa daga?
Oo.
May nagpapaayos man digdi, ha. Nagpapaayos man digdi, ha. Wala kaini si ano, si side door kang ano, GoPro ko. Ay, ito nagagamit ko pa siya. Side door. Hi! Saan kita mabakal pang materyales? Saan? Ha? Saan pa? Aw, iyo. Ay, di hapiton ta na lang palan si Papa Onyo duman.
Ha?
Ayan yung store ni Nining Gemma, guys.
So, ayan guys, punta na kami doon sa ano, sa lupa.
Eh.
Kaagi po. Baka nagpapanday na si Papa Onyo. <laughs> Kaagi po. Ayaw ba lang si Rosby? Uy, dapat Rosby, dumuman ka lang ta.
Iba na naman.
Iba ka naman pala. Guys, oh.
Grabe, grabe.
Grabe na yung damo.
Ano?
Uy, bago bandurus.
Hindi daw mo ito, lulu.
Ang dami ng damo guys, oh. Ah. Nandito si Ka-Blowers.
<laughs>
Magba-vlog na tayo mga Ka-Blowers. Ano masasabi mo, Ka-Blowers, magba-vlog na tayo?
Pagpapatuloy na natin to.
Oh, para
<laughs> Madami ka namin sasahurin.
Malinisan natin yung <laughs>
Marami na ako sahurin sa YouTube channel.
Hey!
Channel ko.
Happy birthday! Puta na asa.
<laughs>
Timpo man!
Hindi ako may 14.
Ayan guys. Pa dapat may paano ka talaga din na pagama si pagama sini oh.
Pagamasan to?
Pakyong ko.
Ay, so gabos-gabos naman lang.
Pakyong ko pa ito paglinis. 2,000 lang.
<laughs> Parang lugi tayo doon guys.
Daming damo oh. Palibot oh.
Grabe talaga guys oh.
Mga 3 araw to bago ma...
Grabe.
Ano? Kung kada isang araw, 3 oras lang.
Maganda to guys magtrabaho kasi kalahating <laughs> araw lang to. Umuuwi na guys. <laughs> Ayan ah. Ano pa? Okay pa ang mga ano mo?
Maganda po ba? TV pa man pala.
Pa maganda yung isalog dyan, plywood.
Oo,
Sa lugar.
Ayo.
Ah, may
Ay, may tugtog. Makaka-copyright tayo guys.
Video ko.
Uy, di okay lang. Okay lang. Makakasupog man. I-ano ko na lang, lagan ko na lang music.
Ano? Sa salugon? O ano yan?
Ano?
Salugon, salugon? Di, kuyan pa ganyan?
Ano?
Dapat ini ko yan. Dapat ini. Raroman ng kalot. Takum ma lokal. Mawaran rarom.
Di na yan dulo ka na ano? Pababaon yan. Ta, mababa ng maray kung ano.
Akala ko di na yan pa.
Di na muna yan. Di, sila muna dyan. Tayan.
Dito na dukalan yan?
Di na.
Huh?
Dito na yung dukalan. Ta, ang motor pag atraka, ma, ano ako dyan, no? Padidi.
Magibo lang dyan yung ano.
Dahil pala hindi pa pag okay na digdi.
Di ko sunda sa motor.
Maganda dyan mag ano, magpagawa ng pathway papunta doon sa labas.
Hindi man, maduman pa kita.
Ikaw na magkuyan.
Ako na lang.
Magkano ka magkinsing bilog kayo, no?
Kinsing dos por tres. Kinsing pedasong dos por tres. Oh, kasi ano.
Oh, swalog. Kulang pa nga niya. Kulang.
Ang ano ko kaya dyan?
Hindi mo sa mga titi pa.
Ha?
Hindi mo sa mga
Mataas?
Hindi ko may kung may 14 pinas.
Mag-iba ka na lang, Ponyo.
Saan, no?
Mag-iba ka na.
Makuha na ako yung
Maliot siya.
Ah.
Baso, sundan mo.
Pako pati.
May pako, Lang.
Pako, mabakal pa?
Mabakal nga ni.
Mabakal na lang.
Mari pa mo ibakalon mo na duman.
Ay, ano, ikaw na lang.
May pako man dyan yung ano. Oh, pati itong martilyo, be. Nasa ano.
So, bibili muna kami ni Papa ng materyales, guys, kasi ano, para maayos na dito ni Papa Onyo yung pag-layout dito sa ano, sa gagawa na parang barracks or ano, seed house, ganun.
Ito lang.
Duwang halaba na 14 feet.
Di ka rin kabak, di mo salugan.
Ha?
Di, sa materyales.
Sa kabak, di salugan.
Di, itang materyales, di bubugtak kung may yan.
Ay, dikat malagay dyan sa salugan, maski sarong ano lang, plywood.
Pero tamba, ano lang, halimbawa, uli ka. May madudiskansuhan na gusto mo magturog-turog, ikaw ang maturugan. Sa sarong tao lang.
Oo.
Duwa araw na yan. Pedaso lang.
Napadiskansuhan man lang or ganun yung mga materyales.
Kailangan lang yung mga gamit, mga simento. Di 14.
Yung ibong na kabalo.
Yung ano, Ha?
Ito na lang. Dili ka magkano 14?
Puta ka, tibay man.
Kulang ta lang, kulang ta lang.
Oo. Matibay. Yung ito, 15 lang na dito siya. Di, mabakal kita ng 15 dito siya.
Bago ano?
Bill.
Mga ano na metro?
Tapos, pako di 4, di 3. Ano? 4 di 3. Ano, makanatubo?
Pako.
Eh, baka
Shoutout ko sa mga
Ay, shout out po sa inyong lahat yan.
<laughs> Magli-layout na si Papa Onyo dyan, guys, kaya hindi siya sasama sa amin bumili ng materyales. Kaya punta muna kami ni Papa. Yan. Iiwanan muna namin si Ka-Blowers.
Nagbilos mga 8 metros, ano? Mga 7.
Yan. So, yan guys. Puntahan na muna natin yung... Ha? Bili muna kami ng materyales.
Unyo, kaya ako na.
Sain kita mabakal pa? So, bili muna kami, guys, ng mga materyales. Ayan, kami dalawa ni Papa. Copyright ako doon. Ang hirap mag-umalis ng ano, or maglagay ng music. Ay, duman sa taas pa?
Hindi ko nabakal ng ano, tubig, inunom.
Ay, oh. Ha?
Hindi ko nabakal din.
Ay, oh. Yan. Oops. Ayan guys, nandito na kami. Bibili muna kami ng ibang materyales.
Ang baon kaya na baybay, 40, tapos 25 graba. Bilang mo lang kung pira ang maikarga mo sa iya.
Anong, ano ba? Lasa?
Oh. Coco lumber.
Coco lumber. Pa, ano yung ano mo sa ano mo dyan? Palag mo na daw pa. Baka mahulog, ha? Hindi ka nagbakal bowl pa?
Ha?
Hindi ka nagbakal bowl?
Dai ko naman.
Duman sa baba?
Rustong! Limang yerong blue na otso. Lima kabuok.
Di ba ko
May
Pera?
7 metros.
Waluhon mo na baka.
Walo.
Yan ang ano mo? Yan, sadit? Pira po?
Ang level, mga walo kayo. Walo. Tapos, may coco lumber ka, no?
Ay, iyo. Pili mo na po lugod naman.
Di 12. Magkano nga ni siya? Tama kayo, kuya?
210.
Ha?
210 ha.
210? Coco lumber.
Taas.
Oo. Kasakit na daw mag-ano nyo. Sabi ko.
Mangga, dada, bakal mo.
Pagbakal mo yung inot, 175.
170 lang.
Ah, 170.
Ang inot. Kaya
Pira yan?
Tapos ang 10,000, 160 lang kaito.
Oo.
Oo, mo yan, 175 na. Tapos 210.
Ano, pira pa tayo, 15 piraso.
Hindi, 15 piraso.
Ano?
Sa'yo lang, sisay magkuha sa, Libre ang magkuha sa iyo, ang yero ba?
Ito, saro pa.
Sisay may pambul.
210 ang saro. Di, compute natin, guys.
210?
210 times 15. Di 3,150.
Mas ano.
Tapos, pera ka din? Walo? 8 times 20. 160 plus di 150.
Ay, kung siya pa na
3,310.
Ang pako mo di 4.
Stay in. Ano ba kayo sa'yo na?
Ang pako mo di 4.
Tag 90 ang kilo.
Pati di 3.
Buenas.
Yung pila? 90.
Sige lang pa.
2 kilo.
Sige na.
Pira lang?
313. Ay, 3,000. Ito. 160 plus.
Amang, mo na, Amang! Ano man sila, yero, lima, blue. Yun na yan, masarap ang gataan.
Ang simon ding di 8, pira?
Ang 370 po ang color. Limang yero na 8, blue.
Lima?
Oo, na, na.
Lima, pili muna kami ng 12 ito.
12 na lang po ano. 12 lang po yung available.
Di 12 po.
Eh, nakapili na yan, okay yan?
Iyo po. Iyo po sa baba, boss. Iyo po yan.
Pero mas, oh, mapili, pero
Pwede magpili naman kayo.
So, ayun guys, ang mahal ng mga materyales. Kaya, yun nga po sabi ni Kuya Noli, mahal po dito yung mga materyales. Kasi yung mga materyales po is galing pa po ng kabilang ano, dagat.
Malayo pa yung Kinukunan.
Yun. So, kaya ang mahal guys. 210 yung isang ano, coco lumber. Dati daw is 170 lang, ngayon 210 na.
Bibili kami ng ano, 15 piraso.
Pili na si Papa. Sila magde-deliver na kan ano pa? Isa.
Yung matigas ang
Dapat may sarili tayong ganyan para ano.
Para
<laughs> Sa atin nabibili ng mga materyales yung ano.
Sabi natin na gagawa tayo ng bahay. Kahit kuha natin itong coco lumber. Mabilis lang tayo magpa, ano, pa-power saw. Hindi ka makakuha maluya. Dapat mga
Grabe, kamahal.
Ha?
Kamahal. 210, guys.
210 isang piraso.
Andun pa.
Dapat yung matigas. Para, ano, ito. Mahihirapan ako dun mag-ano?
Pili.
Magpili.
Pero yan, apat pa.
Ano maganda ito, matigas ito. Puno. Puno.
Ang hirap magpagawa ng bahay, ano, Pa?
Ay, oo, talaga. Mahirap. Pag wala kang budget, talagang dito pa lang sa nasa.
Wala na.
Wala na.
Ubos na agad.
<laughs> Grabe.
Ang daming langgam.
Ginagarot na kami tita mo kapilig.
<laughs>
Yan, labing bilog.
2, 4. Pira na to? Pito pa lang, Pa. Init, guys. Pito pa lang. Ay. Laki pala ng compound na to, guys, oh. Six. Siyam pa lang, Pa.
Iya.
Lima na lang, Pa.
Lima lang?
Ubusin niya, no?
2, 4, 6, 8, 10, 12. Oh, tulo na lang pa. Saro na lang.
Ang lamig.
Oo.
Nakakapagod.
Last na lang. Yun. So, yun guys. Tapos na kumuha si Papa ng coco lumber. So, i-deliver na lang mamaya. Ayun, ganito. Diyan mo na yan pa. Grabe ka na mapagal. Guys, oh, meron daw mga hamba para daw sa pintuan ng bahay. Ayan. Ayan. Tapos, yan, oh, may mga meron silang ano, ibang, ano nga pa dyan pa?
Ano yun sa mga, parang ano, cabinet.
Cabinet. Ayan guys, oh, ang dami.
Gagawa sila.
Gumagawa din pala sila dito.
Tapos yung sopa.
May mga sopa digdi pa?
Oo, meron yan. Oh, yan ang ginagawa nila.
May lagay, may ano ng higaan. Ayun.
Tapos ito mga single na mga binibenta.
Oo.
Ano kulay niya?
Oo. Ay, may iba-ibang kulay pala.
Oo, may kulay blue. Kung ano yung gusto natin, yun mabibili natin dyan.
Oo.
Kompleto siya. Kompleto sila dito.
Mahirap lang talaga, guys. Budget lang talaga yung wala. Ayan, may mga tiles na din dito. Oh. Ayan. Merong tiles.
Pako pa. Tigpira ang kilo?
Tagal ako, te.
15 piraso ito, aw.
Ha? Kaya naman. Makarga ka naman?
Eh, ako sa iyo na.
Pira na nakuha mo?
17 pa lang.
Ha?
Balik. Pero balik pa lang, 17.
Yung mga kuya sa bagay.
Pasok na ako. Oras na.
Kargahin mo na daw siya. Pira na lang ang babalikan mo? 17.
Ano balik pa? O, kana ko ini, oh.
40 man lang bagay ito kukunan mo.
May graba baga. Ano baga, oh? Bali, 65 ka, boss. 25 graba.
Huwag kang masyadong marami.
17.
Saro, 8 metros na level hose.
Ano pa?
Level hose. Walo.
Yung ano pa?
Tapos, ay na siguro, hindi na.
Coco lumber, dai na?
Iyan, oh, 15.
15 bilog na.
15 piraso na.
Dumami na yung piraso na yan, oh. Ano sa dati? Mabilis.
Sa ino man na?
Ano sa may Journey?
Ki Lisa?
Oo, Lisa. Hindi lang man sa may Lisa. Hindi lang man sa may pinto. Hindi man ang pinto na may sakay sa araw.
Ki ano, ki ano man ito, ki Jikjik?
Jikjik ito, tanda lagi. Magkaroon sa ako sa inyo, bye-bye. Si
63 ang deliver.
One, ha?
63. Ang sako.
163?
63.
Ah, 63? Deliver.
Yan guys, oh. Open ni Papa yung ano, tubig.
Ah, iba. Ibulot mo.
Pero nabili mo kaya pa?
May iba na kung bulot na nag-abot kayo, Hindi pa mo kaya nagagamit.
May iba? Ah, oo. Ay, di maiipon yan, ano pa?
Iya, ito na. Dahil na pagkarigusin mo na yan.
Grabe na.
Ay, nag-ano ka? Pa, linigan ko tayo sa inyo, sa ano, ate.
Ari.
Gura, no, tawag ko sa inyo. Yan, ang tumasan baga.
Ah. Magi, okay, okay ni, oh. Malinig.
Ari.
Pahingalo kung pati ngunyan. Domingo man. Ay, ingalo naman, parehas, Domingo.
Yan, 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 parehas ako muna sa inyo, talaga mo yung gamit.
Pwede ko tayo itong mga bagito duman, ano pa?
Ha?
Mga bagito.
Mga bagito?
Mga bagito duman sa baba.
Mga ini.
Iyo.
Iyo.
Ganda ah, may labor si ano ah, Papa Onyo.
Ay, kundi na lang sa pako. Dito ko pala siya. Ha?
Ganda oh. May labor ah.
Kuha ko muna biso pako pala.
Ha?
Ligaw kung darang kamay kita ipapako pala nigdi.
Iyo.
Ay, maano pa ito, ma-deliver.
Sampay ito.
Sampay ito.
Ay, may copyright kita, guys.